Mga kaibigan, gusto ko sanang malaman noon pa ang tungkol sa mga pagkaing pampalakas ng muscle nung nagsimula akong mag-workout. Tara, simulan na natin. Para sa mga mahilig sa karne, magdiwang na. Ang dibdib ng manok at sandala ng baka ang mga best friend nyo. Sagana ang mga ito sa protina at mababa sa taba. Huwag din nating kalimutan ang pabo, mataas din ito sa protina at mababa sa taba. Kung mahilig ka sa seafood, tamang-tama ang salmon at tuna para sa iyo. Punong-puno ang mga ito ng omega threes at protina. Mga egg lover, makinig kayo. Ang buong itlog ay magandang source ng protina at healthy fats. Sa mga mahilig sa dairy, ang Greek yogurt, cottage cheese, at gatas ay mayaman sa protina at mahahalagang nutrients. Para sa mga plant-based friends, nandito kami para sa inyo. Ang lentils, chickpeas at quinoa ay mga powerhouse ng protina. Ang mga mani at buto tulad ng almonds, chia seeds at pumpkin seeds ay nagbibigay ng healthy fats at protina. Kailangan mo ng mabilisang protein? Subukan ang whey protein o plant-based powders. Huwag kalimutan ang inyong mga prutas at gulay. Ang spinach, kamote, at saging ay tumutulong para maging masigla ang inyong mga workout. At panghuli, ang mga whole grains tulad ng oats at brown rice ay nagbibigay ng pangmatagalang enerhiya. Tandaan, ang balanseng pagkain at tamang hydration ang susi sa pagpapalaki ng muscle. Tara na't magpalakas!